Si Haring Saul ay napatunayan na naniniwala na si David ay sumusubok na agawin ang kanyang trono, kaya't sinikap niyang patayin si David.
Ikaw, hangal! Mamatay ka! Ah!
Noong si David ay nagdurusa, si Jonathan ang anak ni Haring Saul at pinakamatalik na kaibigan ni David ang tumulong sa kanya.
Ama, bakit mo sinisikap na patayin si David?
Nagkailangan sina Jonathan at David, nagyakapan sila at umiyak habang nagpapaalam sa isa't isa.
Wah! Ako rin. <laughs>
Ako rin! Ah!
Sa utos ni Haring Saul, nagpakilos ang bansa ng mga pulis at hukbo upang habulin si David at kinailangang magtakbo ng malayo si David.
Ikaw hangal! Huminto ka!
Si David ay nagtakbo pa sa ibang bansa. Sinikap niyang magtago doon pero natuklasan siyang si General David ng Israel at nagiging panganib na para sa kanya.
Tasyo, David?
He must be David.
David San de Suka?
Sa oras na iyon...
Eh, eh, tuta, uh, kabayo, binalot na pipino, timba. Ito ako. Hindi ako si David. Eh, eh, eh.
Sa pamamagitan ng pagkukunwari at pamumutla, halos nagtagumpay si David na malampasan ang panganib.
Pause, pause.
No, no, it's not.
I guess he is not.
Si David na hindi humihinto sa pagtakbo upang hindi makakita ng ibang tao at hindi mahuli ni Haring Saul ay nakahanap rin ng magandang tagong lugar.
Tama. Dito.
Ang kanilang taguan ay isang kuweba. Tinawag ito ni David na Adulam na nangangahulugang takasan.
Tamang-tama ito. Hindi mahanap ni Haring Saul ang lugar na ito. Dito muna ako magtatago.
Habang si David ay nagtatago sa kuweba ng Adulam, lumaki at lumaganap ang bilang ng mga taong nagdurusa sa Israel sa ilalim ng pamumuno ni Haring Saul. Marami ang nagdurusang...
Ah, ang buhay ay sobrang hirap.
Marami ring nagdurusa sa utang.
Ah, ano ibig sabihin ng buwis? Wala nga kaming pera pambili ng Pagkain para sa mga apo namin.
At marami pa ring taong lubos na nalulugmok at inaapi.
Paano nangyari ito? Paano nangyari ito? Ang luha hindi na humihinto.
Lahat sila ay nagdurusa sa ilalim ng pamumuno ni Haring Saul at nagnanais na makawala. Sa unti-unti, nagsimulang magtipon ang mga tao sa paligid ni David sa kanyang kuweba sa Adulam.
Pinunong David!
Pinuno David!
Pinunong David!
Pa- paano? Paano nyo natagpuan ang lugar na ito?
Nagtipon ang mga tao sa paligid ni David at ibinahagi ang kanilang mga pagdurusa at mga suliranin na kanilang hinarap.
Ganito yun.
At, at dahil dito at doon.
Ganito ang nangyari.
Naintindihan ko. Mula ngayon, mananatili kayo sa akin dito. Aalagaan at aalalayan natin ang isa't isa at mabubuhay tayo bilang tunay na tao. Ako ang mag-aalaga at magtatanggol sa inyo.
Kaya't marami sa kanila na nagdurusang may utang at may sakit na inaapi at nag-uurungan ay nag-umpisa ng magtipon sa paligid ni David. Tulad ni Jesus, nakikipagtagpo sa mga mahihirap, may sakit at nagdurusa at nag-aalaga sa kanila. Simula noon, namuhay ang mga tao kasama si David, nagbibigayan ng kaligayahan at kalungkutan hanggang sa araw na naging hari si David ng Israel. Bagamat kinailangang iwan ni David ang kanyang bansa at ang palasyo ng hari dahil kay Haring Saul at bagamat namuhay siya sa hirap bilang resulta nito sa kanyang pagdurusa, siya nakilala ang mga espesyal na tao na magiging kasama niya sa buong buhay niya.